Ito po, kung mag-chamfer tayo ng yung cross joint, pag ang nabili eh hindi kasya doon sa may lock ng cross joint, pag magcha-chamfer po tayo, ito ang tatanggalin, babawasan. Ito ang i-chamfer, hindi yung ring lock. Kung ang nabili ay makapal, dahil ang mga replacement ay may makapal, hindi masyadong wala yung accurate na, yung precise na ano pyesa, parts na paglagay mo lang ay eksakto. Mas marami yung may babawasan ka pa na magcha-chamfer ka pa. Kagaya nito, masyadong masikip, hindi pumasok yung ring lock, kaya dapat bawasan ito. Ang kailangan mo ay kumuha ka ng ano, grinder para maiwasan mo dito. Pero dapat accurate ang paggawa. Dapat parehas ang pagkatanggal dito, pagbawas para hindi tabingi o ano. Kailangan makuha mo, may tools ka na pang yung caliper, vernier caliper, pwede mong gamitin na pang ano, pang measure dito para parehas. Ganun ang kailangan para makuha mo ang tamang measurement ng cross joint, yung housing, yung propeller. Yun lang po.